Hello mga Lods, for today's video ay i-share ko sa inyo kung paano mag-restrict ng account sa Facebook. So huwag nating patatagalin to mga Lods. Unang gagawin po natin ay open lang po natin ang ating Facebook application. Click lang po natin yung Facebook. Then kapag na-click na ang Facebook ay i-search po natin ito sa search bar dito sa taas, yung pangalan ng taong gusto nating i-restrict. So i-type nyo lang dyan mga Lods. So sa akin ay na-search ko na kanina. So ito yung pinakataas, i-click lang natin mga Lods. Ayan, yan po yung gusto kong i-restrict mga Lods. Kapag lumabas na po ganyan mga Lods, i-click lang po natin tong friends. Ito po. Yan po yung lalabas mga Lods. Nakalagay po dyan ay unfollow, take a break, edit friend list, favorites, unfriend. So ang pipiliin natin dyan mga Lods ay yung edit friend list. Click lang po natin. So ayan Lods, ang lalabas kapag na-click natin yung edit friend list. So makikita natin dyan, close friend, acquaintances, restricted. So ay kiklik natin dyan mga Lods, yung sa pinakababa yung restricted. So tap lang natin. So mapapansin nyo mga Lods ay mayroon na pong check na kulay blue dito sa right side. So ang ibig sabihin niyan mga Lods ay restricted na po yung account na yan. So <clears throat> sa mga nagtatanong kung ano ba yung ibig sabihin ng restricted or anong mangyayari sa account na ni-restrict. So mangyayari dyan mga Lods ay kapag ni-restrict mo na isang account, hindi na siya magiging updated sa iyong mga post sa Facebook. So yung mga post mo sa Facebook, mga post mo na picture, videos or text ay hindi niya na po makikita mga Lods. Pero friends pa din po kayo. So yun lang ang ibig sabihin ng <clears throat> restricted. Kung halimbawa mayroon kang i-restrict na gusto mo na yung mga post mo ay hindi niya po makikita or hindi siya ma-update at hindi magno-notification sa kanya. So ganun lang po ang gawin niyo mga Lods. So napakasimpleng paraan lang kung paano ma-restrict ang isang account na gusto mong i-restrict. So sana may natutunan kayo sa video na ito mga Lods. At paki-subscribe naman po ang ating munting YouTube channel. Maraming maraming salamat sa panonood. See you in the next one. Bye-bye.